Yan, kunin mo yan! Kunin mo yan! Kunin mo yan! Yan! Oy, Jhomel, anong problema mo? Ba't parang malungkot ka dyan?
Ito po problema ko na.
Anong problema mo?
Eh, saksakan po ng charger.
Saksakan ng charger mo?
Opo.
Bumili ka ba ng charger?
Opo.
Kaso, anong nangyari?
Ayun po, tinesting po namin lahat ng Android. Alam gumana po.
Sira yung tingin nga.
Baka po sira po ito sob eh.
Ah, sira na to.
Opo.
Wala yan. Eh, di ang mangyayari niyan, mag-iipon ka.
Opo, yun nga po sob.
Mag-iipon ka. Pagkaipon mo, pag kumita ka na, bibili ka ng bago mong cellphone.
Opo. Opo, ganun po nung...
Kung malungkot, okay lang yan. Ha? Laban lang, di ba? Laban lang.
Opo, laban lang.
Pati yung cellphone mo.
Ayan po sob.
Ah, basag-basag na rin, no? Ah, profile picture ko pa yan, ah.
Opo sob, idol ko po kayo eh.
Ha?
Idol ko po kayo, kaya ayun po.
Basag-basag na yan, ah.
Opo, yun nga po eh.
Oh.
Nagtiyaga ko po sob eh.
Kumain ka na ba?
Opo sob.
Kumain ka naman.
Opo.
Ayan, oh, good, good, good.
Opo.
Okay, bye.
Bakit po sob?
Kinakabahan ako, G.
<chuckles> Ano ba yun, Sob? Ba't mo ako pinapa-video?
Ha?
Ano nga yun? Ayaw mo sabihin.
Basta makikiusap ako sa asawa ko. Tara. Tara. May niregalo kasi siya sa akin.
Ano yun? Oh.
May ibinigay siya sa akin na isang bagay.
Oh.
Na pwede kong, kasi nabubugbog yung cellphone ko, yung iPhone ko, kaka-ML. Yan, itong ginagamit mo ng video, kaka-ML.
Mm, mm. <chuckles> Oo.
Ngayon, binilihan niya ako ng cellphone. Okay, halika.
Oh.
Mahal. Di ba may iniregalo ka sa akin na
Hi.
Pag <laughs> ganyan yung boses mo, may kailangan.
cellphone? Mahal, di ba may niregalo ka sa akin na cellphone?
<chuckles>
Oh, ano naman?
Ano kasi, yung, di ba sabi mo nga, nabubugbog yung cellphone ko, kaka-ML.
Oo. Oo.
Eh, makikiusap sana ko, yung iniregalo mo sa akin cellphone, ibibigay ko na lang muna sana. Kung okay lang sa'yo.
Eh.
Kasi, nakita ko kanina si Jhomel, nasa baba. Nasa baba kanina si Jhomel, yung cellphone niya daw, sira na, tapos nasira yung sa chargeran, saksakan.
Oh. Mm. Hmm, mm, mm.
Tapos off-cam, hinabol niya ako, tinanong niya ako, "So, magkano po kaya paggawa ng cellphone?" Tapos kinakabahan siya. Sabi ko, di ko alam eh.
Oo.
Siguro mga 2,000. Tapos ang sabi niya sa akin, ay mahal pala, kaysa ipagawa niya daw, ipapadala na lang niya.
Hmm.
Eh, makikiusap sana ako sa'yo kung pwede ibigay na lang natin sa kanya yung niregalo mo sa akin.
Hmm. Eh.
Sige na. Sige na.
Lagi.
<laughs>
Sige.
Ano yung lagi?
Lagi, oo. Oo.
Hey!
Ay!
Nagulat.
Sorry, sorry.
Gago nagulat, nagising. Gagi nagising.
Kaloka.
Stacy.
Oh, sige. Kasi kawawa naman, paano niya makakausap yung pamilya niya?
Oo nga, di ba?
So, paano yung about sa ML?
Hmm.
Paano yan?
Hindi muna ako mag-ML hanggat wala pa ako Android phone.
Ah.
Thank you. Kiss na lang kita.
<laughs>
Kukunin ko guys, kukunin natin. So andito kasi yun eh.
Tik na yan.
Ayun yun oh. Andito yun. So, may kasama pang bag yan eh. Yung binili niya sa aking cellphone. Ito yun oh. Ito yun oh. So, iaano na siya.
Eh.
Ito siya.
Ay, matutuwa yun, Sob.
Pag na nga natin yan.
Matutuwa yun.
Uy, bakit sa puso?
<laughs>
Hindi. Kunyari nga ano eh. Surprise nga eh. Hindi yan kakasya kapag ganyan no. Hindi yan kakasya. <laughs> Lagay natin yan dito. Sabihin ko, pakamot nga ako, Jhomel.
<laughs>
Thank you, mahal. Tara, tara. De, alam nyo guys, ako, gusto ko yung lahat ng mga kasama ko talaga. Hindi man ganun kami, hindi naman sila ganun kayaman. Pero gusto ko yung mga kasama ko, kung ano meron ako, meron din sila.
Mm.
Diba?
Mm.
Hanggat maaari, ayoko nakita yung mga kasama ko na, basta, ang hirap i-explain eh.
<laughs> Sobrang giver mo kasi, Sob, eh.
Gusto ko kung ano yung meron ako, meron din sila. Hindi naman, although yung cellphone ko, iPhone, pero at least kahit papaano, yung ibibigay nating cellphone, elegante at maganda.
Mm. Mm.
Diba? So, tara.
Ah, mabait yan, Sob. Si Jhomel, mabait. Tara. <chuckles>
So, ito rin pala. Baka may mga shop dyan na gusto mag-sponsor ng cellphone, di ba?
Mm.
Kasi next week, bibili ako ng 10 cellphones. Ipamimigay ko rin sa mga supporters natin.
Mm.
So baka may mga ano dyan na gusto magpa-promote na lang, di ba? Kaysa para makatipid ako. Di ba?
<chuckles> Oo.
So tara.
Tara.
Oh, nakarinig na magbablog ako, nag-post oh.
<laughs>
Nakarinig kayo ng magbablog ako, nag-post kayo ah. Nagpatay pa ng mga electric fan para wala daw sound, di ba?
<laughs>
So, guys, meron ako nabalitaan about kay Jhomel. Hoy, Kalabaw, pinagtitripan nyo daw sa kwarto yan ah.
Uy, hindi ah!
Oy!
Uy.
Pinagtitripan ka namin, Jhomel.
Oy, oy, oy!
Pinagtitripan nga ba nila? Hindi naman. Hindi naman.
Ah, hindi. Mabait kami dyan!
Eh. Bakit parang kinakabahan ka na? Inaantok ka ba?
Hindi po.
Ano lang?
Parang ano lang po.
Ano? Sige, sabihin mo. Ano?
Ano, sasak ka ba? Hindi naman po. Parang medyo kinakabahan.
Kinakabahan?
Naninibago yan, Sob.
Kinakabahan? Kinakabahan.
Naninibago pa yan.
Ang kate, putang ina mo. Wait lang, wait lang. Ipakat lang ako, pakat. Pakat ako.
Ay, sige, Sob.
Ang kate, putang ina mo.
Hala, sob.
Ano nga ako, pakamot ako, Jhomel, dito sa likod. Tanggalin mo yung damit ko. Yan, kunin mo yan, kunin mo yan. Kunin mo yan. Yan! G. G. Di ba kasi kanina, di ba sabi niya kanina, yung cellphone niya daw, hindi na mag-charge. So, akin na yung cellphone mo. Ito, eh no, hindi na daw nagcha-charge. Tapos tinatanong niya ako kung magkano magpagawa. Sabi ko, nasa 2,000 eh. Yun. Sabi niya, medyo mahal daw. So, sabi ko, paano mo makakausap? Eh, isip-isip ko, paano niya makakausap yung mga magulang niya kung ang pangit ng cellphone niya?
Hindi pa nagcha-charge.
Hindi pa nagcha-charge. Kaya ngayon, binilan ko siya ng V30e.
<laughs>
So, Vivo to, di ko alam to, pero nung nakita ko to, maganda naman siya. So, sige, ikaw na magbukas.
Eh!
Baka gagamba yan. Sige, sige, buksan mo.
Gagamba.
Baka bato lang yan.
Oh! Legit, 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 legit.
Oh, ayan o, ayan o.
Ulit.
Ayan, ayan, ayan. Uy!
Eee!
Tingnan nyo, Gio, ano siya, edge, edge, edge siya. So, kaya ako nagandahan.
Ganito, Sob.
Ayan, so, hindi ka na maghahanap ng charger.
Salamat, Sob.
May charger na dito, ayan o.
Hey! Brand new pa!
Brand new pa, tsaka oh, ano mo yan, protection mo yan dyan. Tapos, ayan, oh, ito yung charger mo, lahat. Ayan, may 1 year warranty rin yan.
May salamin po.
May salamin pa. Hindi, sa anak ko yan. Wag to, sa anak ko to, sa anak ko to. So ayan, ayan na, ayan ang bago mong cellphone.
Yun.
Yan.
Yeah.
Ay!
Hey!
Huwag ka umiyak, huwag ka umiyak, umiyak na naman.
<laughs> Mula nung dumating yan dito sa umiyak na lang na umiyak.
Okay. 3 days nang umiiyak to eh.
<laughs>
Huwag ka umiyak, huwag ka umiyak. Okay lang yan. All goods yan, all goods yan. Basta pakita mo lang na mabuti kang tao, yung mga blessing na yan, darating yan sa'yo, di ba?
Yan.
Joel, Joel, huwag ka umiyak! Naiyak din tuloy, Sir Chief. <laughs> Umiyak talaga, Gio. Sige, nagpasalamat ka din sa mga taong sumusuporta sa'yo, Jhomel.
Oo, ang dami rin sa comment eh.
Ayun, maraming maraming salamat po. Sana suportahan niyo po sa aking ginagawa ngayon. Ayun, medyo kinakabahan pa ako. Ayun, maraming maraming salamat, lalo-lalo na kay Sob. Ayun, Sob, nakikita ko po sa inyo bilang isang ama. Ayun, sana.
<laughs> Umiyak talaga siya.
Hey! Hindi, naiyak talaga siya, guys. And syempre, again, lagi akong nagpapasalamat sa mga taong sumusuporta sa akin.
Oo.
Kung wala kayo, guys, hindi ako makakabili ng mga ganitong bagay at makaka-give back blessing sa ibang tao. Diba? So, nung nakaraan ang nabigyan ko si Ate Rowena, yung nag-aalaga ng babies.
Mm.
Ngayon, siya naman. Actually, marami. Hindi na lang din ako masyadong nagbablog, pero gusto ko lang din siya surprisein at gusto ko makita yung reaction niya. Kaya congratulations sa'yo, Jhomel. Makapagpatuloy ka na, mas maganda na yung quality ng video mo. Yeah. So, thank you.
Yan!
Maraming salamat ulit sa inyo, guys. Love you all.